Yan guys, nandito tayo sa construction site. May papakita ko sa inyo mga guys. Yan. So dito sa ibabaw ng tiles, kaninang umaga pagdating namin, may nakita kaming yapak ng paa na napakaliit lang. Siguro sa estimate ko nasa 2 inches o 2 pulgada lamang po yung haba ng tapak ng paa na ito. Yan o, napakaliit lamang po. Hindi namin alam kung yapak ito ng duwende or etc. Kung yapak ng, parang yapak ng tao, pero napakaliit naman. Yan, tinan nyo. Susukatan natin ng metro para makita niyo kung gaano lang kahaba. 6 cm yung haba ng paa niya. Napakaliit lang, halos 2 pulgada lang. Yan oh, ang liit lang talaga niya oh. Nilalapit lang natin yung camera kaya mukhang lumalaki yung paa. Pero napakaliit lang niya no. Halos lang timuro lang. Tingnan nyo naman mga idol oh. Ang liit lang. Ano kayang tapak to? Mag-comment lang kayo kung anong tapak ito.